Eto na, on a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Go.
Nine.
Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil?
Ah, paniki.
Sa bahay, ano ang hindi mo kayang buhating mag-isa?
Refrigerator.
Kung walang paso, anong pwedeng tanman ng halaman?
Ah, empty tin can.
Kaya mong hindi... Paring Boom, tignan natin kung ilan ang nakuha mo.
Silipin na.
Di bale, hindi tayo umabot sa isa, pero baka itong apat, may something to.
Meron yan, meron yan. Oo nga eh. Di bale.
Scale of one to ten, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Ang sabi mo, nine. Ang sabi ng survey ay... Hop! Meron! Bukod sa hayop, ano pang may pangil? Ang sabi mo, paniki. Ang sabi ng survey ay...
Hayop.
Hop! Hop! Meron din.
Meron din, meron.
Eto, sa bahay, ano hindi mo kayang buhatin mag-isa? Siyempre, refrigerator.
Top answer!
Top yan.
Top answer!
Aha. Survey says...
Top answer!
Yep, pwede. Kung walang paso, ano ang pwede mong tanman ng halaman? Sabi mo, empty na tin can.
Tin can.
Survey says... Yun!
Yo!
Okay. Kaya mong hindi huminga ng ilang minuto underwater. Yun yung tanong.
Ah, sayang.
Ano sana sagot mo dito?
Ako, mga one minute.
Ayun, one minute. Maganda sana. But anyway, boom. Ayos yan. You did well.
Pare, thank you.
Balik muna tayo dito. So let's welcome back R R. Mister Ramoncito.
Yes!
Eto na. Kamusta pakiramdam? Ayos naman.
Nakakabahan ako, si Boom yun na una. <laughs>
<laughs> Alam mo si Boom, nakakuha ng sixty-two points.
Oh! Oh.
Pwede, pwede na. <laughs> Oo, oh, sabi, kasi one hundred thirty-eight pa kailangan natin.
Sige!
Yakang-yaka mo yan, R R.
Sige.
Ito na po, makikita na ng audience at this point ang sagot ni Boom. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Go.
Eight.
Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil?
Ahas.
Sa bahay, ano hindi mo kayang buhatin mag-isa?
Cabinet.
Kung walang paso, anong pwedeng tanman ng halaman?
Uh, plata.
Bukod sa lata.
Uh, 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 coke, ano to ah? Soft drinks.
Soft drinks, kaya mong hindi huminga ng damit. Let's go, R R. We need one hundred thirty-eight points.
Ah!
Eto, unahin natin kasi hindi natin natanong kanina kung ka- kaya mong hindi huminga ng ilang minuto underwater, ilan sana ang sasabihin mo?
Two.
Two minutes. Okay, ang top answer natin dito sa tanong na ito ay one minute. Okay? Okay. Yan. Okay. Now, eto, number four. Kung walang paso, ano ang pwedeng tamnan ng halaman? Ang sabi mo, soft drinks. Ayan, bote ng soft drinks.
Pasok.
Survey says, ooh,
Bata?
Plastic bottle ang sagot. Plastic bottle ang, ang, uh, ang ating top answer. Plastic bottle.
Okay. Oh, ay.
Sa bahay, anong hindi mo kayang buhatin mag-isa? Ang sabi mo, cabinet. Ang sabi ng ating survey ay, yun. Meron. Ang top answer ay ref. Nakuha ni Boom. Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil? Ang sabi mo, ahas.
Yan, top answer.
Ang sabi ng ating survey R R I,
Top answer.
uy, wala.
Uy!
Ang top answer ay vampira. Kasi bukod sa hayop. The tricky, tricky question. Anyway, on a scale of on a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto?
Ah, bukod sa hayop.
Ang sabi mo, eight. Ang sabi ng ating survey ay, <laughs> boom!
one hundred thirteen points.
That's the top answer, R R. Top answer ang eight.
Top answer.
Yes. Anyway, congratulations.
Thank you.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Maraming salamat. Congrats, congrats.